Sa pagsisimula ng pagdiriwang ng Yuletide Season ng fourth Infantry Division, nagkaroon ng Palarong Pinoy twenty twenty-three na ginanap mismo sa four I D Grandstand na kung saan lumahok ang anim na koponan na binubuo ng mga opisyal ng dibisyon na pinangunahan ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second, mga enlisted personnel at civilian human resource na aktibong nakibahagi sa sack race, tug of war, obstacle race, dodgeball at patintero. Ang Palarong Pinoy ay binubuo ng iba't ibang tradisyonal na laro at palakasan na nagpapakita ng kultura ng mga Pinoy. Layunin ng aktibidad na ito na palakasin ang pagkakaisa at pagsasamahan ng Diamond Troopers bilang bahagi ng isang lipunan na nagtataguyod ng pagpapahalaga sa kultura at sports preservation na nag-aambag sa pangkalahatang kapayapaan at pagpapalakas sa nation building. Nagwagi bilang overall champion at nakatanggap ng pinakamalaking premyo ang Blue Team na pinangunahan ni four I D Civil Military Operations Assistant Chief of Staff Lieutenant Colonel Reynald Romel A. Gose. Sa kabilang banda, pinuri ni Major General Cuerpo the Second ang mga kalahok at sinabi nito na mahalagang maunawaan ng mga kabataang sundalo ang kanilang pinagmulan upang magkaroon sila ng malalim na pagmamahal sa bayan at sa kanilang tungkulin bilang mga tagapagtanggol ng bansa. Binigyang diin pa nito ang mahalagang papel ng mga sundalo sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran sa Caraga at Northern Mindanao Region. Ito umano ang magiging pundasyon ng isang matatag na kinabukasan para sa ating bayan. Hinihikayat din niya ang mga tropa ng four I D na pahalagahan ang pagdiriwang ng Kapaskuhan at maging isang mabuting individual. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.